Apo guys, oh. Kanang mga bag, oh. Tapos mga saninag bata. Kana. Usa na pod ka ano, mga t-shirt, oh, daghana. Basta karon ting-init. Panglabay na nilang ilang mga damit. Pili may patsada, oh. Para sa mga bata. Hambag. Naa na po'y hambag ari, oh. Puro gyud mga maleta. Ito. Ganda to, oh. Uy. Ay, nasira na to. Tsada ra gyapon kaayo. Ito, hambag pud ari, oh. Mga gwapo ra kaayo. Tapos may mga sanina gyapon. Daan-daan na ni siya katong ato pikas may bag-o. Kiri may patsada, kapaingon lang tas trabaho. Asa nato ni ibilin? Kuwaon man po ni ato ning kuanon ron. Dad-on. Di man ni pwede sa atong trabaho. Kana. Sayang. Unay labayan diri og mga basura, guys, oh. Sada kaayo. Dito natin nakita yung maleta. Dito itong basurahan na ito. Ito yung basurahan na ito, basurahan ng mga botelya. Mga bubog, mga bote nilalagay dyan. Tapos dito mga karton. Ayan ang mga karton, karton ng laman. Kaya kung halongkayin mo yan, maraming mga mapakinabangan dyan na ano. Dito ni iniwan yung maleta na yon nung gabi.